Hello guys, salamat sa Ginoo na ayo akong motor gumikan lang sa kuha manghod guys. Gipadal-an ko niaging semana akong gipaayo sa motor. Kaluy-an lang sa Ginoo guys, na niandar na gyud guys. Nga na ko'y pang panitsilyo, pamugas guys. Salamat sa lahat-lahat, salamat tanan. Mao na guys, update lang ko guys. Update ko sa akoang video guys. Nakadagan na gyud akong motor sa wakas. Sa wakas sinantos sa padala sa akong manghod guys. Shout out sa tanan tanan Pilipino sa Japan. Shout out sa tanan, lahat tanan diha. Mao na guys. Salamat guys. Amping. Good luck.